Kaibigan kong O W, yan, patuloy nyo ko. At ang tuktok ng bundok ay nakikita ko ang taas ng araw, taas ng init. Di ko makinaga ng araw kung nasaan banda. Yan, dilim ng camera. Hoy, shout out po sa ating lahat. Shout out po O W. Ah, shout out po sa inyong lahat mga kaibigan, mga kaibigan, mga ka-O W. Patuloy nyo kong uh, suportahan sa aking YouTube channel. At uh, hindi pa po kayo nakapag-subscribe, like and share po. Uh, paki-subscribe na rin po at pakidalaw na rin po ang ating uh, official YouTube channel. Ito po yung kubo ko. Ayan, ating kaingin. Ito po, ito po yung uh, kanggusan. Malawak ang kanggusan dito. Ayun. Kung gusto niyo pumunta doon sa tuktok ng bundok, yan, tuktok pa ng bundok. Bulkan Mayon, Bulkan Bisaya, kung saan lugar po yan. Kung saan saan pong lugar yung nararating natin dito. Yan, nakarating na po ako ng uh, Baguio City. Kaya uh, dito na ako sa ano, Cam Norte na. Ah, sa Bicol na po ako. Back to back Bicol na naman. Yan. Yan po mga guys, mga kaibigan. Salamat sa inyo. Salamat sa mga tulong, ayuda sa amin. Thank you so much and God bless. Oh, may malaki balon oh. Ala. Ano kaya ito? Laki oh. Laki ng balon. Oh, ano kaya ang naglusot dito? Delikado ito sa kabayo ah. Parang ang lalim. Sobrang lalim mga guys oh. Hmm. Ang lalim po ng balon. Kasi po yung paa ko dito. Ah, malalim. Hmm, mga guys. Hmm. Malalim po ng balon. Ano kaya ang ano, ano dito? Delikado dito sa kabayo. Ayan oh. Ayan mga guys oh. Laki ng balon oh. Parang ride bagay ito. Ano kaya mayroon dyan? Oh. Ayan mga guys. Ang lalim po mga guys ng balon. Lalim. Kasya na taon. Sus na lalim. Napakalalim. Daw.
Lalim mga guys oh. Ayan oh, lalim ng balon. Ayan oh, lalim. Lalim siya. Shoot yung pako. Kasyang-kasya yung balon. Ayan mga guys. Pauwi na ako mga guys. Baka mabulsot pa ako dun sa malalim na balon na yun eh. Mahulog pa tayo. Ayan. Uy, uy! Nahulog pa. Putra. Hanip na daan yan. Pangit! Ito mga guys. Guys, ang kati. Ang kati ng bukid. Yan mga guys. Yan. Yan mga guys. Oh. Dinaanan ko na mga guys. Hmm. Ito po mga guys yung bundok. Sa paanan ako ng bundok. Ano mga guys. Hoy, shout out po sa inyong lahat. Oh guys. Mga guys, may nag-uusok oh. May nag-uusok oh. Ayun, uusok-usok ang kabundukan. Ano kaya ang ginagawa niyan dyan? Arang mga guys oh. Para mo. Ang lapit lang mga guys. Pero mga guys, layo niyan. Uusok na. Parang pa po mga guys yung ano. Kita po natin yung ilog. Yan, yung ilog. Ilog ng uh, Baay. Grabe. Grabe mga guys ang kabundukan.
Kung saan ay uh, pwede kang ano, pwedeng pwedeng pumunta dito sa lugar na ano, ano. Ayan, lawak na lawak ng kabundukan. Kita ano, kita ang tanawin. Ganda ng view. Iba-iba lugar na po yun, kampi. Ang bundok na, iba-iba pong lugar. May ibon. Iba-iba lugar na po yan. Pero nyugan din po yan. Yung nakikita po niyan, tanawin na yan. Nyugan lang din po yan. Andun pa rin po, nag-uusok pa rin. Dami po ano. Ah. Nyugan pa rin po yan, kabundukan na yan. Para pong ano no, mayroon po, may may bundok pa rin po, kabila, bundukan. Ayan. Puro bundok po yan. Kaya kadalasan nag-aahon.